Hello guys, at kumusta naman tayo dyan mga kami, mga kabsat, at ito, break time. At pupunta lang tayo 7-Eleven yan, madumi pa yata yung leg ko. Grabe yung init kanina, umambon-ambon. So medyo iba na naman yung boses natin. May sipon na naman, kainom natin ng ano, kainom natin ng tawag nito, malamig. Minom kasi tayo <laughs> kahapon na may yelo eh. So tara, let's go. Samahan niyo ako guys at punta tayo 7-Eleven. Yan guys. Grabe. Ang lakas ng hangin. Bali, ano kasi tayo, magluluto tayo ng munggo. At bili lang tayo ng ano, kung anong meron dito. Ng ihalo natin sa munggo. Kung baka may sariwang manok. O basta. At bili rin tayo ng merienda. So abangan nyo yung ating lulutuin na munggo mamaya. Malapit na tayo. Grabe. Ang lakas kasi ng malakas ng ano, bukadkad ng araw, mainit. Buti na lang malakas din yung hangin. Pero sa ibang lugar ay naulan na kanina dito. Umaambon. Oh. May massage ah. 那个一个多少？
1200块。
1000一个小时吗？
50分钟。
Oh, 15. May massage dito guys ah. Si Ape. Oh, 50 minutes 1200. 10 minutes 400. It's 50 minutes 1,200. Tapos yung 10 minutes 400 lang. Grabe naman ang mahal. Kaya mahirap pala. Diyan. Mahal yun. 1,200. 50 minutes. Sa baba na lang ako. 900 isang oras. Grabe, dito natin 7-Eleven. Isahog sa kwan. Isahog ko sa ating ano, hipon. 199, mahal. Ito. Ano ba to? Baka. 129. Totoo ba to? Baka naman eh. Ito.
Ito na lang. Try ko. Pwede rin baka eh. Magkano? Ah. Wala kang may saing buo mamayang gabi. Tsaka bukas pagdating ni wife eh. So, bili lang tayo ng ano, pamerienda. Bili tayo itlog. Para hindi na tayo pupunta bukas sa kwan. Ay, mamayang gabi sa... Ah, may kasi ito. Ito. So, wait lang guys. At kunin ko yung pera ko dito, hindi sa cellphone.
小袋子可以吗？小的，
对，这个可以吗？
它会凸出来，还是要帮你大的？
Okay.
好大的。会员载具有吗？
Naka 400 tayo, 423. Ang bilis. So, yun guys, at nilagay lang natin sa plastic. So, bili tayo ng merienda.
Thank you.
Oh. So, dito na lang natin kainin yung ano. Tayo kumain ng merienda. Mabigat yung bitbit. Dito ginto rin yung ano kasi nandito tayo sa malayo. Gusto ko si wala yung may rusong eh. Okay, good. Marami lang yung pipino. Sarap. Kayo, nagmerienda na kayo? Yung ano, munggo. Hatiin natin yung baka. Tapos, ihalo natin bukas sa ano, parang simpleng pakbet.
Ayun, ano minimerienda nyo guys? Sarap. Nagutom lang ako. So, nakabili na tayo ng bigas, may itlog, saka may pansahog tayo sa munggo kasi nag-alaga ko ng munggo. Balak ko lang sana kanina. Ano tayo? Lagyan lang natin ng tawag nun? Chicharon. Pero depende pa rin kung ano gagawin natin sa baka. Kung lagay ba natin, sa bagay, konti lang naman. Tapos, lagyan natin ng ano, malunggay. Ay, malunggay. Ampalaya at saka talbos. Sarap. So, yun na nga guys. At dito ko na lang tatapusin itong vlog na to. Maraming salamat po. Ang sarap talagang kumain, kaya kumain na kayo. So, yun na guys. Maraming salamat. Thanks so much. Peace out.